Today episode, samahan nyo kami ng tropa ng mga kargador dito sa Canada para mag-camping at kayak adventure sa isa sa pinakamagandang lake ng Alberta, Canada, ang Abraham Lake.
Yun mga ka-Jedi, may bago na naman tayong adventure kasama ang GFS. And welcome po pala muna sa aking channel mga ka-Jedi. Dahil sila mga ka-Jedi, naantay lang namin si Inags nagpapalit ng damit. Tsaka sila Panyero, ayan, dala na namin mga kayak. Dala ko na rin yung kayak namin mga ka-Jedi. And ang time ngayon is 9:15. Pupunta nga pala kami ng Abraham Lake mga ka-Jedi. So malamang dumating kami doon mga alas 12 pasado or alauna ng madaling araw. Kaya bibilisan na namin mga ka-Jedi. Mga ka-Jedi, mahaba-haba yung biyahe namin mga ka-Jedi. 292 o 291 na lang. 291 kilometers mga ka-Jedi. Ang tansyadong oras is 2 hours and 49 minutes. Yan. So, anong oras na ba? 9:29. Oh, dating kami mga alas 12 na nga pasado mga ka-Jedi or alauna. Alas 9, pero palubog pa lang yung araw mga ka-Jedi. Oh. Ganda ng sunset, no? Yun mga ka-Jedi, ha. Stop over muna tayo at magpapagas. Naka 2 hours and 40 minutes na drive na yata tayo. Nandito na kami sa may Nordic mga ka-Jedi. Sila Panyero.
Hindi, mamaya, sige, mag-ano tayo bukas. Bukas, mag-ano muna tayo.
Panyero, ihulog mo dito yan.
Sino kay Carlton? Kay Carlton. Ay,
Nagagawa sa gas eh.
sige, mamaya tayo mag-ano. Mag-computer na lang tayo sa ano.
Ihulog mo dito. Tapos binabayad mo eh.
Binibigay mo sa ayaw, ito sa may gusto, ayaw mo ibigay.
Gabi naman, kita ba?
Wag, baka ma...
Yun mga ka-Jedi, late na kami dumating. Anong oras na? Oh, 1:30 na mga ka-Jedi. Ito dito matutulog sila. <laughs> Dito matutulog sila Panyero mga ka-Jedi. Sila Henry. Ay si Henry doon naman sa may sasakyan niya. Kami naman ni Inags doon sa may sasakyan ko mga ka-Jedi. Yan. So kailangan na namin matulog. Ayoko mag-ingay masyado mga ka-Jedi kasi may mga camper din dito eh. Baka magising eh kami late na dumating. Eh may naiingayan sa amin. Kami ni Inags dito matutulog sa loob ng van mga ka-Jedi.
Yun lang mga ka-Jedi, no? Papahinga na kami kasi kakain lang muna ako para maaga kami magising. Good night mga ka-Jedi.
Sino ito sa'yo?
Oh, yun mga ka-Jedi. Hindi na kami nagtayo ng tent. Ito kasama ko si Inags. Ututin pa naman to kasama ko rito. <laughs> Nandito kami sa loob ng van mga ka-Jedi. Oras na. Tulog na tayo para maaga tayo magising bukas, no? Eh, good night muna mga ka-Jedi. Bukas na lang. Yun, good morning mga ka-Jedi. Nandito na tayo sa may Abraham Lake. Yan, dito kami natulog ni Inags mga ka-Jedi. Oh. Eh, nagre-ready na yung tropa natin ng pagkain mga ka-Jedi. Oh. Pinangungunahan ng pinakamasipag magplano mga ka-Jedi si Carlson.
Ayun oh, good morning, good morning.
Good morning, good morning.
<laughs>
Tapos si Panyero mga ka-Jedi, kilala nyo na yan si Panyero.
Good morning, good morning.
Si Inags mga ka-Jedi, kay gising-gising lang din.
Sabi mo kay ano?
Lakas humilik mga ka-Jedi.
Sabi mo kay Inags, magsuklay muna.
<laughs> Magsuklay ka daw muna Inags.
Bago, magsuklay muna.
Babae talaga si Panyero eh. Hindi, mas nagising ako nung sobrang tahimik na eh. Nung tumigil humilik to, nagising ako eh. <laughs>
Humilik ba ako? Ha?
Nanibago ako. Sabi, asan yung hilik ni Inags? Ayan. <laughs> Magbe-breakfast lang kami mga ka-Jedi, no?
Dapat si Carson ng ano, tsaka si Inags nagtabi. Siguro back to back.
Ang lakas din ba humilik?
Yumayanig kami dun sa tent nung naghilik to.
<laughs>
Morning mga ka-Jedi.
Yun.
Ito, kaya luto tayo ng itlog. Maraming salamat sa sponsor natin kay Mr.
Carlson.
Carlson Manalo, Panyero, tsaka Jedi Cycle, Henry.
And Panyero. Hindi, wala rin akong dala eh.
Siyempre, alam niyo na kung sino yung walang dala.
Wala
Yung nagluluto. <laughs>
siyang dalang ano eh. Asin, lemon na lang.
Pwede na yan kahit wala asin. Masarap na yan, no?
Ay, oo.
Ganun pala pagluto ng itlog.
Rumble mo na.
Kaya, oo.
Hindi na, ganyan na. Oo, survival. Yun.
Mahusay, mahusay si Inags.
Isa.
Hindi, pwede mo na i-scramble yan.
Sarap niyan.
Scramble natin.
Ay, hindi, ikaw na sa'yo.
Pwede na i-mix, no?
Pwede ba meron ba hawakan?
Wala yung mantika. Hindi ko alam na i-scramble mo eh.
Baka mamaya mamula yung kamay ko.
Tingnan ako yung mantika.
Scramble. Ha?
Pwede rin.
Scramble?
Oo.
Wag.
Kayo, sige.
Ano?
Meron ka pa naman. Hindi kalahati scramble, kalahati ano.
Sige, scramble.
Sus, masangka pa. Diba?
Itong tatlong kasama namin ni Inags, ang sisipag magdala ng pagkain, mga ka-Jedi. Ayan, no?
Kaya nga eh.
Kaya nga. Kaya,
Parang,
Ay, pambihira, may kape pa.
nahiya kami ni Inags eh. Si Panyero may fried rice, oh.
Matutulog lang dapat tayo dito eh.
Ha?
Eto, dala yung buong ano eh, pantry.
Kulang na lang.
Alam mo, hindi naman talaga ano to. Piyestahan ang punta natin, hindi ito camping.
Kulang na lang. Bahay nila yung dinala nila eh.
Kaya nga eh.
Kaya kasama ko si Mrs.
Malulupit.
para
Dapat pala lagi masama si Mrs. para ano.
Nahiya kami ni Inags bigla eh.
Kaya nga eh.
<laughs>
In-expect lang natin yung survival ano lang eh.
kunyari di kayo nahihiya.
Pero siyempre sinabi na namin para ano.
Kunwari na lang. Oo.
Wala na, nandito na eh.
Oo, kunwari lang nahiya kami.
Survive na survive yung dalawa rito sa dala.
Kaya nga eh.
Yun mga ka-Jedi, hanapin lang namin dito yung mga pinagki-cliff divingan kasi si Inags gusto mag-cliff diving. <laughs> Diba Inags?
Oo, gusto gusto ko.
Oh, ako hindi.
Una ulo.
<laughs> Sila na lang, malakas loob nila eh. Dito tayo. Ganda ng lugar dito. Sa Abraham Lake. Ito mga ka-Jedi, ito yung gusto nilang talunan. <laughs> Parang ayoko, Inags, parang kayo na lang ang tumalon. <laughs>
I like it.
Parang ayoko tumalon dito.
I like it.
Tingin ko kayo na lang.
Ano pala?
<laughs>
Ayan ba yun, Jed?
Ito nga, yun, tips it. Nakita mo yung kalsada doon?
Hindi siya naka-video.
Tignan natin gaano kalalim muna.
Upo tayo mga ka-Jedi, no?
Oh my goodness.
Nakakatakot. Oh, nakakatakot mga ka-Jedi.
Cliff hang. Oh, wala magbibiro magtulak ha.
Oh, puti ko. Mataas eh.
Taas boy. Tingnan natin kung gaano kalalim.
Si Carlson na lang kaya. Hindi, magkayak tayo papunta dyan, tsaka tayo lumubog. Oh, pwede no.
Oo, oo.
Muna, tapos tignan natin kung gaano lalim.
Mamaya lubog tayo dyan habang nakakayak.
Boy, pwede tayo magkayak.
Okay lang yung live ko?
Doon, umpisahan muna natin sa mababaw.
Oh, dyan. Tsaka tayo lumubog.
Sikutan.
Yo, okay lang yung live ko, Jed?
Ha? Oh? Hindi naman ako si Cool eh. Okay lang i-live mo. Eh, Carlson, naka-crocs ka, hindi ka naka-hiking shoes.
Boy, madulas ka.
Nadulas ka dyan.
Trending yan pagka na-expose sa Facebook.
Hmm.
Ang ganda, no?
Ah, ano?
Lakas ng loob ng aming...
Hindi trending, magiging kwento ka.
Lakas ng loob ng aming organizer.
Ayan, no? Ayan, ano? Kaya?
Oh, suso.
First time.
Boy, yung itlog ko maano na. <laughs>
<laughs> Nanginig ba yung
Umakyat na ba?
Hindi, pwede siguro kaya doon sa
itlog mo? Nakakatakot ba eh?
Ay, tanga, may amoy na.
Nakakatakot eh.
Dito mo silipin, oh.
Oh?
Putang ina.
Boy, nakita mo na?
<laughs>
Baho!
Kaya.
Diba? Umutot ako.
Bao, si Carlson?
Si Carlson, baho ang putik.
Bihira naman.
<laughs> Ay! Sinira yung nature.
Ang init.
Ay, umutot.
Dito okay pa. Dito mo sisilipin, okay.
Doon talon.
Magandang pan-landscape to, oh. Kunin ko kaya isang malaki.
Ayan ka na naman, libre ka na naman.
Pwede pang landscape sa may farm mo, ano? <laughs>
Kaya ng buhat.
Kakakuha mo ng mga bato, makakabuo ka na ng bahay.
Yun, ito na mga ka-Jedi, mag-start na kami. Binababa lang namin yung mga bangka mga ka-Jedi. Mausok no?
Alam mo yan.
Henry, mausok no? Ay, nakakasilaw. Lali, against the light.
Silaw, nakakasilaw.
Against the head.
<laughs> Against the head.
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜로 너와 시작하는 하루, 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까. 따뜻한 모닝커피의 향기가 오늘 하루도 날 기대하게 만드는 걸. 우리 오늘은 또 어떻게 지낼까? 너를 바라만 보고 있어도 좋아. 아무 말도 하지 않아도 난 좋아. 너의 눈만 바라봐도 내 모든 걸 다 알 것 같아. 우린 너무 완벽하게 모든 게 다 잘 맞아서 가끔 난 걱정이 돼. 네가 날 떠나가 버릴까봐. 쓸데없는 다른 걱정 따윈 생각하지 말기로 해. 오늘은 우리 기다렸던 데이트 날이야. 내 손을 잡아줘. 오늘 데이트도 멋졌어. 너도 좋았어. 내일은 또 어떤 곳을 너와 함께 가볼까? 너와 함께 먹고 싶었던 명동 길거리 음식, 내일 그걸 먹으러 가볼까? 너와 마주 앉은 지금이 난 좋아. 너의 마음도
Mga ka-Jedi, tingnan nyo naman kung gaano kalinaw yung tubig na yan. Saka yung babangka. Ay mga yun, ayun. Naiwan na ako mga ka-Jedi. Nagpalipad pa kasi ako ng drone. Oh, lamig! Grabe. Lamig mga ka-Jedi. Sakay lang ako dito sa may kayak mga ka-Jedi, no? Ayun mga ka-Jedi, ang ganda oh.
Ito yung tubig na kahit mabasa ka, hindi mabaho eh, no? Yung sa Elk Island, di naman sa kinukumpara ko yung Elk Island, pero yung sa Elk Island kasi iba mga ka-Jedi, malumot ba? Parang maalgay. Asan na yung tatlo? May kanya-kanyang buhay. <laughs> Eh si Panyero mga ka-Jedi, nauuna na. Balak namin tumawid dun mga ka-Jedi. Ang ganda ng tubig oh. Perfect. Ay, sarap. Ito yung masarap kayakan. Ay, ganda ng tubig. Lubog uli natin. Nagla-live lang yata.
Paano?
Saan ba tayo harap?
Ay, Jo. Apple ka na lang ha.
Dito harap tayo dun, oh.
Hindi, nakaharap tayo dito sa may ito.
Sa YouTube mo, tignan mo yung tutorial.
Panyero. Panyero, ano ba?
Oh, teka lang.
<laughs> Doon tayo nakaharap.
May signal tayo dito, yung tutorial mo muna. <laughs>
How to paddle a kayak.
Ay, saan tayo nakaharap? Di ba dapat dito tayo nakaharap?
Ay, tama, dyan tayo nakaharap.
Kaya balse eh.
<laughs>
Sa gera, yung kalaban nito, kutsilyo lang hawak, may.
Kanina pa natin inaantay ito, tagal.
Ano lang ba hinihintay nyo?
Oh, hawakan mo na nga, Jed. Jed, huwag mo na pakawalan yun, Jed.
Halika na, halika na. Panyero talaga.
Dapat meron tayong lubid eh.
Paano pala ako hawak ng GoPro na ito? <laughs> Ah, okay. Yeah.
Hindi, Carson, hawakan mo si ano.
Hindi, may
Si Jed.
Ay. Yun o. Ah.
Ah, ayan.
Para may center.
Bibidyo ko na lang, ganyan.
Ayan, mag-vlog ka na.
Oh.
Dito ba kami?
Hindi, nakatabingi eh.
Oh, mga ka-Jedi. Ay, nakabidyo kayo.
Ayan, ganyan. Kita ba sila?
May pipindutin pa ba ako?
Hindi, okay na.
Yan.
Yun.
Hindi ko alam kung nakikita sila eh.
Kita yan.
Yun, mga Carlson.
Oh, mga ka-Carlson. <laughs>
<laughs> Ikaw na mag-vlog. Ay, mga Carlson, nandito po kami sa Abraham Lake.
Hindi ko... Dito kami sa Abraham Lake. Hindi na kasi ako makakota sa loading, so kayak na lang. <laughs> Wala nang OT, so kayak na lang.
May hugot ah.
<laughs> Walang good ay.
Sarap to.
Bisa nga.
Minsan, di ba? Puro na nga trabaho, di ito.
<laughs>
Okay, mga ka-Jedi.
Tsaka,
Ayan, nagdikit-dikit muna kami para magchismisan ba? Ah, alam nyo ba si ano?
Ano yun?
Yung...
hindi man ganun kalapit, magsulit ang punta natin, di
<laughs> Ay.
Oo.
ba?
Oh. Sulit yung drive natin, di ba?
Sulit.
At least naipasyal natin si Panyero sa day off niya.
You know.
Kaya nga.
Sulit eh.
Pagod na pagod na nga ako eh. Kasi nakabakasyon ako 2 linggo.
Alam lang puntahan yung farm niya eh.
Nakakapagod.
Di kagaya nung Elk Island, eh. Si Henry lang yung gustong...
No comment.
Gusto maligo. Dito gusto namin lahat maligo.
Si Henry lang yung naligo, no?
Mamaya maliligo
Oo.
So ako lang ang ano.
tayo.
Yun, mga ka-Jedi. Antayin lang natin sila, mga ka-Jedi, no? Ay. Sarap. Sarap magbangka dito. Ganda ng tubig.
Kitang-kita yung ganda ng tubig sa camera. Yun, nauna na kami ni Panyero dito, dumaong mga ka-Jedi. Sa kabila kami nag-camping, banda dun. Ayun. Banda dun. Ayun na sila. Oh. Dito is magme-merienda lang kami. And magkakape. Tapos mamaya, oh, may deer oh. May elk.
Ha?
Elk.
Oo nga ano.
Kaya, oh. <laughs> Tumakbo.
Tumakbo, nakita ko eh.
Ay. Kaya mamaya paliparan natin ang drone mga ka-Jedi. Ito mga ka-Jedi, kahit na pabalik-balik tayo dito sa Abraham Lake, hindi nakakasawa eh, no? Ganda, kasama pa natin ang tropang GFS. Ay, ganda. Itong tubig na ito mga ka-Jedi, isa, banggit ko na ba dati, na dam to. Pinabaha lang to ng, basta sa government ng Calgary, pinabaha lang to para madagdagan ng supply ng tubig yung Canada. So yung mga glacier sa mga bundok, pagbaba dito yung bagsak. Kaya mapapansin nyo yung mga mark ng tubig, yung mga linya-linya. Yan, umabot yan yung tubig mga ka-Jedi. Umaabot pa nga yata dun sa may taas. Ay. Yun, ito mga ka-Jedi, makikikain na naman tayo kasi wala na naman tayong dala eh. <laughs>
Proud ka pa.
Si Inags maraming dala.
Oo, kape, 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 kape.
Ay hindi, may dala ako boy, ang baso, akin yan eh.
Oo,
Oo, sorry. <laughs>
malaking tulong yan.
Ay mga ka-Jedi, so hindi nakakalam mga ka-Jedi kasi ano, first time kong sumama sa tropa na nag-overnight after 9 years. Simula nung nagkaanak ako mga ka-Jedi. Yan. So first time kong mag-overnight kasama to. Ang kaya nga mapapansin niyo sa mga adventure, kasama ko lagi is si na misis. And ito yung first time na sinamahan ko tong mga tropa.
Pirma ko na yung dapat pirmahan. Baka di na ako yung makabalik.
Mas matagal na rin ako hindi nag-iinom na sabihin ko kay misis na alis muna ako.
Ikaw nang bahala sa mga credit card.
Shot lang kami ng mga tropa eh. Matagal na rin ako hindi nagaganon mga ka-Jedi. Masyado akong na-attach sa mga bata eh. Ito yung first time na hindi ako natulog ng off ko kasama yung mga bata.
Ate, nandito kami sa kabila.
Pagkain.
Sarap, kape oh. Ay.
Kahit na tumawag ako dito, sabihin niyo ko ng tanga, bobo, okay lang.
Ano? <laughs> Malinis
At least
Sasabihin
naman yung tubig
malinis.
niyo, wow!
eh, no? <laughs>
Okay na.
Pagka ganun tumaob ka, tataob na rin ako eh. Sarap maligo niyan.
Doon, doon, tulog tayo.
Doon, doon.
Kamay, kamay, hugas.
Wala signal.
Sarap nito mga ka-Jedi oh. Dala ni Inags. Ang tawag dito, sardines bread.
Sardines.
Wala tayong hotdog eh, kaya sardines bread. Manalo eh. Makikain lang ako mga ka-Jedi.
Punta ba, Inag? Punta ka?
So,
Gaga?
Yun mga ka-Jedi. Tapos na kami tawag doon, lunch? Magmerienda mga ka-Jedi. O sige Panyero, mauna na kayo. Sunod ako. Kay Inags. Sige Henry. Upo ka, tatadyakan ko yung mukha mo. Ay.
Teka, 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 teka. Don't pressure your friend. Oh, iniwan mo ba?
Oh.
Iwan. Kahit nagdala ko pa dito. Papa Jed. See you later.
Sige, see you. Yun, tayo naman mga ka-Jedi.
Sa susunod na episode, samahan nyo kami at matutunghayan nyo ang lakas ng loob ng aming tropa ng GFS. At magsiswimming kami sa napakalinis na tubig ng Abraham Lake. And kita-kita na lang po sa susunod na episode.